Mabigat ang hangin, puno ng pananabik. Ramdam ko ang kaniyang titig matatag, malalim. Matagal na siyang naghintay, nagpigil, pero ngayon ay hindi na. Humarap ako, sinalubong ang kaniyang mga mata. Iniangat ko ang aking mga daliri, isang tahimik na paanyaya. Huminga siya ng malalim, bahagyang nanginginig, saka lumapit. Bago tayo magsimula, i-like at mag-subscribe ka muna, tulong mo iyon, para makapagbahagi pa ako ng ganitong mga kwento. Hinaplos niya ang aking baywang, dahan-dahang hinila ako papalapit. Bawat hinga, bawat banayad na kilos ay nagpatindi sa init ng paligid. Huwag kang hihinto, bulong ko, halos walang tunog. Unti-unting humupa ang tensyon habang napapahinga ako sa kaniyang bisig. Sandali kaming nanatiling ganoon katahimikan, init at paghinga lang. Gumuguhit ang mga daliri niya sa aking likod, ang dibdib niya'y maayos ang pag-angat at bagsak. Tahimik ka, sabi ko. Iniisip lang, tugon niya, may mahinang tawa. Ngumiti ako, bahagyang kiniliti ang kaniyang balat. Anong iniisip mo? Sandaling nag-atubili. Kung gaano kaganda ang sandaling ito, wika niya. Mahina akong natawa. Idinantay ang ulo sa kaniyang dibdib. Naisip mo bang gawing iba? Kumilos siya, nag-aatubili. Iba? Matagal na tayong malaya. Pwede pa nating dalhin sa ibang antas, sabi ko. Napatigil siya, saka huminga ng malalim. Mayroon akong naiisip, amin niya. Tukuyin mo. Gusto kong maranasan mong bago, anya. Pinaglalaruan ng sariling buhok, hindi ibang lalaki. Babae. Tumigil ang oras sa pagitan namin. Babae? Tanong ko. Tumango siya ng marahan. Mabilis ang tibok ng puso ko. Hindi ko matukoy kung kaba o pananabik ang init sa dibdib ko. Sa mga sumunod na araw, kumapit sa isip ko ang sinabi niya. Sumisingit sa umaga, sa gitna ng gawain, kahit pilitin kong huwag isipin. Sa una, parang katawa-tawa. Hindi ko pa naisip na mangyayari iyon. Isa pang babae at siya'y nanonood. Pero habang inuurirat ko, unti-unting nawawala ang pagkailang. May pumapasok na kuryosidad banayad, ngunit mapilit. Naglaro sa isip ko ang mga tanong. Mababago ba kami? Iba ba ang tingin ko sa sarili ko? Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, may kumikislap na pananabik. Ang kagustuhan niya'y naging sa akin din. Lumipas ang mga araw na puno ng inaasahan. Bawat titig niya, bawat haplos, lalo akong nag-init sa ideya. Hindi na ito basta pagtugon sa kaniyang pantasiya. Ako na mismo ang humuhubog. Dumating ang araw na handa na ako. May tamang pagkakataon, may tiwala.
Isang umaga, gumuguhit ako ng mga bilog sa kaniyang braso at bumulong. "Umuwi ka ng 8:00 mamaya. Walang tanong, magtiwala ka lang." Napakunot ang kaniyang noo, ngumingiti habang pupungas-pungas. "Anong meron mamaya?" "Malalaman mo," sagot ko, pinipigil ang ngiti. Tinitigan niya ako sandali. Saka tumango. "Sige, nandito ako." Mabilis dumating ang gabi, panatag ang pulso ko ngunit may kuryosidad na kumikiliti. Pagsapit niya sa pinto, hinawakan ko ang kaniyang kamay. Walang paliwanag kundi isang kumpiyansang ngiti. "Halika," sabi ko. Bahagyang bukas ang pintong nasa dulo ng pasilyo. Maliwanag ngunit banayad ang ilaw. Sa loob, tila may nagbago sa hangin, may bigat, may kuryosidad, at naroon siya. Nasa gilid ng kama ang babae, tuwid ang tindig, kumpiyansa. Dumapo sandali ang kaniyang tingin sa kaniya. Saka ibinalik sa akin, walang salitang ipinahahayag, ngunit puno ng tiwala. Narinig ko ang marahan at malalim na hinga ng asawa ko. Nakita ang bahagyang paninigas ng katawan. Sinasalo niya ang bawat detalye, bawat pakiramdam ng sandali. Inabot ng babae ang aking kamay, bahagyang haplos lang sa umpisa, paakyat sa aking braso. Napasinghap ako, kusa akong lumapit. Ang unang halik maingat, mapagtuklas, tila nagtatanong. Dumaloy ang init sa katawan ko, hindi matukoy kung kaba o pananabik. Mula sa likod, dama ko ang presensya niya tahimik, ngunit puno ng damdamin. Sumunod ang mga sandali tulad ng alon na dahan-dahan. Mga kamay na humahaplos, mga titig na nagtatanong, mga hinga na mabagal. Walang pagmamadali, puro pagtitiwala. Bahagya kong iniunat ang kamay sa kanya, isang imbitasyon. Tumindig siya, muling nagbago ang hangin nang lumapit. Pumaloob ang mga palad niya sa aking baywang. Ang mga matay titig sa akin, parang may lihim na pag-uusap. Naghaplos ang aming mga labi, banayad ngunit puno ng kahulugan. "Salamat," bulong niya, halos pabulong lang ngunit damang-dama ko. Pinanood kami ng babae, may bahagyang ngiti. Walang pangamba. Walang pagmamadali, puro tiwala at panibagong pagkatuklas. Lumabo ang oras. Ang mga kasunod na sandali amin na lang tahimik, malapit, lampas sa wika. Pagkalipas, nakahiga kaming magkasama, humihinga ng mabagal. Hinalikan ko ang kaniyang balikat at ibinulong, "Masaya ka ba?" "Lagpas pa sa inaakala mo," sagot niya, niyakap ako ng mahigpit. May mga hangaring tinatago natin sa loob ng maraming taon. Kapag dumating ang tamang tiwala at tapang, lumilitaw ang mga ito hindi para gawing iba tayo, kundi para palakasin ang ugnayan at magbukas ng bagong pag-unawa.